Guys, pupunta ako ng ano, ng terminal. Pero dadaan muna ako sa iba. Dadaan ako sa tindahan ng mga saging, banana cue. Kasi titingin ako ng, siyempre, aking mga paninda. Kung aking business na banana cue, titingin ako kung mayroong saging para bukas. Magbubukas na sila. Tikadi ako. Pupunta na ako ng ano, ng terminal ng mga bus papuntang Maynila. Kasi yung pinsan ko, pauwi na, pauwi. Pauwi ng Maynila, at saka yung isang pinsan ko, babalik na siya ng UAE. Siyempre, dadaan muna sila ng Maynila. Kasi doon sila sa Maynila, ano, sasakay. Palipad papuntang UAE. Okay, guys. Punta muna ako sa ano, sa tindahan ng mga saging kung mayroon. O kaya banana cue stick. Lakad muna tayo.
Ano iton?
Ida, video. Maaga pa pero mainit na yung araw. Okay guys, mamaya ulit. May saging, guys. Pero maliliit. Maliliit yung saging. Walang banana cue stick. May banana cue stick? Wala, wala silang banana cue stick. Pang barbecue lang, maliliit. Kaya yung saging maliliit. Hindi pwede. Sa iba tayo, guys. Sige nga, diak. Sa iba tayo titingin.
Punta tayo sa pinsan ko. Baka nandiyan pa. Hindi ko alam kung nakaalis na o nakasakay na. Kung dumaan na yung ano, yung bus papuntang Maynila. Babalik yun ng ano, ng UAE. Babalik na itong linggong 'to. Ay, sunod na linggo. Okay, guys. Maya ulit. Nandiyan pa sila, hindi pa sila nakasakay. Hindi pa sila nakasakay, guys. Saglit. Sira yung bus na yan. Ayan pa sila, oh, hindi pa sila nakakasakay.
Ako mo, may binabati na yung boses.
Oo. Meron na konti. Wala pa yung bus na kanilang sasakyan. Hain.
Hoy!
Truck.
Bawal dida! Sige.
Anong oras daw dadaan?
Sige.
Hindi pa daw nila alam kung anong oras dadaan. Baka alas 9. Mayroon daw bisita dito sa amin, bayan. Pupunta raw dito si ano, pupunta raw dito si Bongbong Marcos. Kaya inaayos na nila yung ano, yung plaza, yung upuan. Pag totoo yun, pupunta ako rito mamaya. Mamayang hapon. Inaayos na, nag-aayos na sila eh, kasi nga, meron ata ditong bagong ano, magtatayo ng bagong municipality ng ano, ng Can-avid, bagong municipality. Kaya pupunta raw dito si Bongbong Marcos mamaya. Nag-aayos sila ng stage, pati doon, kasi doon yung location, yung ano, ng munisipyo. Okay guys, mamaya pupunta tayo. Makikinig tayo sa kanilang ano. Hindi muna ako punta ng mini farm. Andito muna ako sa buong araw ng bayan.
Wala pa, wala pa yung kanilang bus, yung kanilang sasakyan pa Manila. Marami-rami na rin tao dito. Konti lang silang papuntang Maynila pabalik. Hindi naman lahat yan papuntang Maynila, yung iba lang. Ito yung aming palengke. Palengke ng aming bayan. Aming G-Park, isang pangalawang park. Yung isa nandun sa may simbahan. Ito yung malawak kasi kasama na yung ano, isahan na, kasama na yung palengke. Okay guys, naghihintay muna kami ng bus kasi wala pa. Wala pa yung bus. Guys, mamaya ulit.
Si ano.
Good luck. Pag-uli niyo, wala niyo hasiki. Mga utod na eh.
Gibidyo ko tira pagpalit. Kada, uupdan. Bibili raw sila ng Chicken Joy. Chicken Joy sa McDo.
Pero diri dami.
Oo, diyan, diri na ito. Oo. Ayan, may Chicken Joy. Magchi-Chicken Joy sa McDo. Magkaiba tira. Magkaiba talaga. Magkaiba ng may-ari.
Chicken. Ipalit ka.
Nandito yung Chicken Joy. Nandito yung McDo. Yeah, yan nandito lang sa amin sa bayan. Ganyan lang dalawa. Chicken Joy, McDo. Mura lang yung aming Chicken Joy. Tag-10 lang. Pagdating dito sa McDo, ewan ko kung magkano to, pareho rin ata.
Kaya pag pumunta kayo rito sa ano, pumunta kayo rito sa aming bayan, sa Can-avid, yun, daan kayo sa Chickenjoy at saka McDo. Pati rin doon sa kabila, mayroon. Masarap naman siya. Masarap siya kasi hindi naman siya ibibenta kung hindi masarap eh.
Ah, wag mo nang butngan hin sauce. Ay na pag pinabutngan hin sauce.
Bili ng tubig. Wala silang tubig, bibili ng tubig. Ay, wala. Okay guys, mamaya ulit. May bus na dumating pero kailangan, ano, hindi sila sasakay dyan kasi hindi aircon. Yung kanilang na-reserve kahapon, aircon. Eh, dumating yung hindi aircon eh. Kasi nasiraan daw yung aircon eh, kaya lilipat sila sa ibang bus. Dito rin sa katabi na, katabi rin dito. Parating na rin. Kaya yan. Maglilipat sila sa ibang bus. Mamaya hintayin ulit sa ibang bus. Ito, pa-Cubao, Pasay, Dimasalang to. Hintayin pa nila isang bus. Lilipat sila. Mga praning na. Mga lasing kagabi, ngayon mga praning na.
Kaya gagawin ko kita kang pares. So talaga sa nagpipinaypay na.
Isa rin yung may papuntang Manila rin, oh, yun, oh. Para siyang bus din. Para siyang malaking van, pero yung style niya sa loob sa upuan, pang bus. Maganda rin, aircon. Pa Manila rin. Maganda rin siya. Hinihintay pa yung isang bus.
Asya na, kita.
Dalawang bus para yung darating. Pwede rin yung wala kang masyadong maraming dala, pero marami kang bagahe, hindi pwede doon. Kailangan talaga bus. Di paalis na isang bus, paalis na yung unang dating.
Sampa na lang nila.
Paalis na. Okay guys, mamaya ulit. Dito na yung bus na kaninang dumating. Ayan, ito kanilang sasakyan pa Manila. Ang lawak guys sa loob. Tingnan niyo, pwede tayo dito, oh. Matulog.
Pwede.
Ang lawak pala.
Dito.
Pwede pala tayo sumakay na walang pamasahe. Nandyan na lang sa loob.
Dali natin to.
Okay. Ito yung kanilang ano, sasakyan na ngayon. Kanina, hindi kasi hindi aircon. Lawak pala ng kanilang ano, lagayan, no? Oh, lawak. Lalo na to, oh. Lalo na to, guys, ang lawak, oh. Pwede sumakay dito na walang pamasahe. Magtatago na lang. <laughs> Diyan na lang. Ang lawak. Oh. Ganyan ang mga bus na papuntang ano, probinsya. Malalaki. Sila, akyat na sila ng bus. Sama tayo. Hoy, bye-bye.
Ano pat nga taga-Oras, masaka?
Hirot, biyahe ni kay harayo, iti biyahe. May nging. Hirot kam. Bye-bye. Bye, bye-bye, hirot, hirot.
Sige.
Kumusta na lang dito kan Hilda?
Okay.
Okay, bye-bye.
Bye.
Sige, upat ka taga-Oras.
Paalis na sila. Sakay na, nandun na yung mga pinsan ko. Yung pinsan ko, ano siya muna sa Maynila, tapos balik siya ng UAE. Punta tayo ng tindahan, guys. Walang tao. Tahimik. Walang tao. Guys, nandito ko sa tindahan. Mayroon na boses konti. Galing na, nakaalis na yung aking ano, pinsan. Puntang Maynila, tapos mag-stay ng ilang araw, tapos lilipat papuntang UAE. Okay guys, ito na pala tatapusin ang aking vlog. Mamaya, panibago na naman. Huwag niyo kalimutan ha, subscribe, likes, at saka niyo pwede niyo i-share, ikalat yung aking video. Huwag kayo magsasawa. Panoorin niyo, tapusin niyo. Yun ang tulong niyo sa akin at saka yung mga bagong subscriber, guys. Nagaganyan na tayo. 100, 500 na. Okay na yon. Pero dagdagan niyo pa. Yung mga bago dyan, please, bago niyo tapusin to, subscribe muna. Tulungan niyo ako maka 1K.
Tsaka huwag kayo magsasawa panonood, ha. Panoorin niyo yung aking vlog. At saka i-invite niyo ako sa mga friend niyo para magkaroon naman ako ng 1K na subscriber. Tulungan niyo ako, isang mahirap na Waray. Okay, guys? Okay, kumusta kayong lahat? Salamat ha sa bago, sa naka-500. Yung naka-500 na subscriber ko. Salamat dun. Salamat. At saka sa mga luma. Salamat. Okay. Susunod ulit na vlog. Okay guys, kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!